Ito na yung pangatlong dive natin mga kasyokoy. Sana swertihin tayo sa pangatlong dive. At ito ang unang nagpakita, bibiya or lipstickan kung tawagin. Kaya tinawag itong lipstickan. May lipstick yung labi niya, pati buntot may mga kulay-kulay. Yun, sapol, gitik. Hindi nakagalaw, gitik na gitik. Ganyan sana mga tama. At hanap na naman tayong panibagong papanain. Ito, bigan. Kaya tinawag itong bigan or matampusa. Nalingas-lingas ang mata nito sa gabi, na-reflex. At dito, oops! Ah, ito, talagbago. Nakasandal. Ayun, sapul. Nagitik. Mukhang maganda itong bawrang nalipatan namin. Kaunting langoy lang, mayroon na naman. Ay ito, naglipad-lipad ang mga dumi-dumi, yung mga rahalaman. Guling-guling ang tawag dyan. Kahit maguling-guling, may isda pa rin. Na ito, danggit. Nagtatago sa guling-guling. Ayun, sapul. Hindi siya nagitik, medyo napataas yung tama. Ayan, malalapad na yung danggit. Sana mayroon pa dyan danggit sa parting unahan. Sana tuloy-tuloy na ang mga gandang klaseng isda. Ito, bigan pa. Mahilig ito magtago sa mga damo, itong matampusa na ito. Nasaan na kaya yun? Biglang nawala. Nasaan na kaya? Uy, narito. Yun, sapul. Medyo napataas din yung tama. At kung medyo sa baba, gitik sana. At dito na naman sa parting madumi. Oops, danggit. Ito yung danggit na original. Ito yung sa buhangin na danggit. Magalaw. Magalaw ang tubig. Yun, sapul. Uy, nakatanggal pa. Ando na. Malapad sana. Ayun, bumaba.
Arna, kasisiguruhin ko na. Kahit may sima yung pana ko, nakatanggal pa rin. Yun, sa pool. Ayun at nakuha na natin. Ang kagandahan at magandang klase isda. At sana tuloy-tuloy na ito. Ito, manala. May pang-adobo sa gata. Yun, sa pool. Kahit anong luto, masarap ito. Kahit saan gulay isama. Lalo na sa papaya. Masarap itong binabangot sa papaya. Sana madagdagan pa. Para magaraganda. At yun, hanap na naman tayo. Parang may napapansin ako isda dito sa may ilalim ng corals. Uy, surahan! Yun, sa pool, gitik! Ayun at nagitik. Hindi nakagalaw. Ganyan sana. Pang-ihaw. At dito, sa ilalim ng corals, may napansin ako isda. Iikutan ko dito sa may kabila. Uy, narito. Punong. Ayun, uy, daplis. Yari ka. Yun, sa pool, gitik. Ayun at nagitik. Kahit punong, pwede na yan. Dagdag kita pa yan. At ito, kanuping. Gitik ka sa akin. Yun, sa pool. Hindi nagitik. Medyo napataas yung tama niya. Sampado ang isda dito sa bahura. At may nakikita pa akong isa, alatan. Yun, sa pool. Yun ang nagitik, alatan. Kwartan linaw na ito. Halos wala pang nasisi dito sa bahura. Ito, lapu-lapo. Labas yung ulo niya doon sa butas. Yun! Ay, daplis pa. Nasaan na kaya yun? Uy, narito. Alanganin pa. Yun, sa pool. Ayun at tinamaan natin. Ayos. Masarap itong sinasabawan, lapong ito. Mataba ito. Hindi ito napayat. At ito pa. Oops! Talagbago. Yon mga kasyukoy. Kung hindi nakakaalam dito sa isdang ito, ingat po kayo dito at masakit itong makatinik. Hanggang kilikili. Ang paghawak niyan, una ang ulo, paglagay sa silo para di matinik. At ito pa, timbungan yung may balbas. Yon, sa pool. Ayun at tagitik rin. At meron pang isa. Halos magkakatabi.
Talagbago. Ayun, at nakuha natin. May napapansin pa akong isa. Kasauli. Kanuping. Sana matamaan natin. Halos hindi ko makita yung dulo ng pana ko. Yun, sa pool. Ayun, at tinamaan. Uy, nakatanggal pa. Kasa. Ayun, at nakuha din natin. Buti na lang at hindi naglayo. Ayos. Kwartang linaw na ito. At ito, mayroong manginsad. Masarap na isda ito. Yun, sa pool. Masarap itong sinasabawan. Manginsad ang tawag dito. Masarap ito nilalagyan ng gulay. Pitsay. Tapos sasabawan. Malumok ang laman nito. Manginsad ang tawag dyan. Awang ko anong tawag sa inyo nito. Masarap na isda ito. Surbol ko ito bukas pagtabi. Iuulam ko ito. Lalagyan ko ito ng gulay. At dito, sa parteng buhangin. Uy, naron! Lumubog yung kanuping. Yung parang dugso. Yun mga kasyukoy. Tumago yung kanuping doon sa buhangin. Ayan. Ayan mga kasyukoy, kala niya siguro hindi ko napansin. Ayan o. Oh. Oh, ayan. Tatanggalin ko yung buhangin sa ibabaw. Napakalaking kanuping. Yung kanuping ito sa buhangin. Nagtago siya. Kala siguro niya di ko makikita. Ayan yung mata niya. Lagata ka sa akin. Yun, gitik. Ayun mga kasyukoy, nagitik. Hindi nakagalaw. Matago ka pa ha. Kala mo di ka mapapansin. Biglang tumago. At ito, hanap na naman tayo panibagong papanain mga kasyukoy. Oh, may surahan. Yun, sapol. May sima yung pana ko. Dala ka dyan palabas. Labas na. Ay, hindi pa kasya dun sa butas. Nakaharang yung mga tinik. Yun. Ayos, pang-ihaw. Pag maraming surahan na pana natin, ibibinta natin. Isandaan din ang kilo niyan. At ito, manitis. Ganda ng pwesto. Lagata ka. Yun. Sapul. Masarap itong nilalagyan ng ketchup.
Piniprito, masarap ditong prito. Yun mga kasyokoy, hanap ulit tayo. Mukhang may isda sa pinakang ilalim. Uy! Silipin ko sa kabila. Wala. Babalikan ko. Baka lumabas ulit doon sa dati. Taron! Parang nakikita ako. Sa pinakang ilalim. Yun! Sa pool! Ayun, tinamaan. Napakalaking kanuping mga kasyokoy. Uy! Sentro yung mata niya. Mata yung tama. Ayos yung pangatlong dive natin. Halos sunod-sunod yung mga gandang klaseng isda. Ito, kanuping pa. Yun, sa pool. Malalaki ang kanuping dito sa bahura. Nasaan pa kaya mga kasama nito? Sana makabalatan tayo dyan. Para magaraganda. Ito, punong. Pwede na yan. Oops, dalawa. Unahin ko muna itong isa. Yun, sa pool. Nagitik. Kasa. At yung isa naman. Yun. Ayos. Kasa uli at meron pang kanuping. Nakatago sa damo. Yun, sa pool. Ayun, at tinamaan. Kwartan linaw na naman ito. Halos sunod-sunod yung isda. Kahit madamo. Uy, balatan! Ayos! Nakatagpo na tayo ng balatan, mga kasyokoy. Yun. Ayos, malaki na. Good size na ito. Babayaran ito ng mga two hundred. At ito pa. Yun! Lapu-lapo or sibungin. Yun, sa pool. Ayos, tinamaan. Yun mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin kami. Yun, ito na yung pangatlong dive natin mga kasyokoy. Kwartan linaw na rin ito. Ayos at nakadagdag pa tayo. Subukan naman natin pag uwi kung magkano man ang binta natin sa tatlong dive. Ayos na ito. Makakabili na ito ng bigas.
At yun, mga kasyokoy, uuwi na rin kami. Ayos na ito. Makakabili na ito ng bigas. Yun, tara na! Uruwi na! Yun mga kasyokoy, siya ito yung sa tatlong dive natin. Lahat-lahat. Ay, napili na yan. Pinili na yung pangulam doon sa bangka. Pambinta na yung lahat. Kaya pinipili na yung magandang klaseng isda at mahina. Nadating pa lang yung buyer namin. Yon mga kasyokoy, setting binta natin sa tatlong dive, six thousand two hundred sixty-five. Ang gastos ay eight hundred fifty. Ang na, nang natira ay five thousand four hundred fifteen. Ang partida bawat isa ay one thousand three hundred fifty-three. Yon, ayos. Makakapambigas na nito. Thank you Lord.